Guys, so ngayon, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Ito yung part 2, guys. So, kung di ka pa nakasubscribe, don't forget to like, share, and subscribe. And click na notification bell para updated ka sa mga bago kong vlog. So, ito na yung part 2 na paggugupit ko. Sister. Ito na guys yung part 2.
Ay, Noy.
So, stop ko lang guys kasi maingay. So, magugupit na ako nito. So, ito guys yung alay. Ang ganda. And, mga photo books. Ay! Laglag pa. Guys, kasi, nandito ako sa double deck. Ito naman yung bubong. Bubong nandito. Abot na abot ko. Diba? Yan. So, gugupitin ko to.
Te? Hindi, nag-video ka?
Guys, kasama ko dito yung nagbigay sa akin na ito. Ang pinsan. Dito ko sa kabila.
Saan ba talaga?
So,
Dami mo, Grace mo. Mas madami ka pa nga yata eh.
Uy! Nasaan na yung ano ko?
Tingnan ko na ito. Saan na yung ibibigay mo sa akin? Uy! Tapos dito, sabi mo. Ito yun.
Wait lang guys. So, magugupit na ako.
Ang kulit.
Ay daw kapatid ko sabi niya.
Ang daming ano. Sticker. Oh, unti daw. Ang dami yung.
Ayun yung binigay niya sa akin.
Yung ito, oh. Hindi na, wala na. Lomo card, Lomo card. Lomo card. May laman ito? Ha?
Guys, nagugupit ako dito.
Sorry?
Ito ko sa.
Ano yung gunting?
Wala na isang gunting.
Siguro pa lang yun. Kaya may gunting ka.
Te, anong te?
Ha?
Guys, ang ingay guys.
May gunting ka. Kaya mo. Bag mo. Ito. Bigat ng bag mo ate.
Dun. Ganyan talaga.
Napakabigat.
Guys, comment nga kayo guys kung mabigat yung bag niyo. Shout out ko kayo. Kasi sa akin mabigat.
May ganito kami kayo malaki.
Kasi burara ako. Joke lang.
Sabihin ko.
So guys, ito si Maloi.
Come on, come on, sabi. Kasi ang gupit ko. Ay, video lang.
Guys, gusto niya sumikat.
Video lang yan? Ha?
Gusto niya sumikat, guys. Lang. Ah, gupitin mo yan. Pag sa mga bilog.
Oh, mahirap kasi pag bilog na.
Baka mamali ka pa eh.
Ganito? Okay na?
Yan, okay na yan. Dito mo lagay.
Ako hindi ko pa ito ako hindi ko ginugupit.
Ako gugupitin ko na.
Ako sa susunod bukas.
Bukas susunod. May pasok kayo bukas.
Ay, aba, ewan ko.
Sa amin, ano, wala. Kasi delikado daw pag uwi kami ng gabi.
Oo, lasing. May mga lasing. No?
Paraan, wala na.
Ang dami na. Ito silang lahat oh. 1, 2, 3, 4, 5.
B-I-N-I, B-I-N-I, B.
B-I-N-I. Bini.
Hmm.
B-I-N-E. B N E
B-I-N-I, B-I-N-I, Bini.
B-I-N-I
B-I-N-I, B-I-N-I,
B-I.
Bini.
Bini.
Di ba kaya nga 8 sila eh? Wala, nagupit pa yung mukha.
Hindi ka kasi tumitingin.
Mindy!
Oh, ang iingay nyo.
Hindi.
Nagbablog ako.
Ito.
Hindi. Ba't hindi naman nagana yung ini-strap?
Hindi stop.
Ganito, tignan mo. Hindi na strap oh.
Di ko alam sa'yo.
Ha?
Akin na gana eh. Akin kasi ang headset na gana.
Ang dami ng ganito yung sticker. Saan mo ito nakuha naman?
Ah, binibigyan ng kuko.
Eh, sabi mo, bibili kami.
Hindi, di naman eh.
Diba may sinabi ko kanina?
Wala ako sinabi.
Hindi. Sisinungaling ko yun.
Wala akong natatandaan.
Wala ka natatandaan. Wala ka naman.
Oh guys, ang kulit ng kasama ko dito.
Mas makulit ka, babe.
Eh.
Di ba may ganito?
Gusto niya, ano guys, gusto niya, wala lang, gusto niya lang.
Ikit ko. Napakaganda. Di ba ganito naman talaga yan, di ba? Kasi,
Oo.
tulungan na nga kita.
Hindi ko naman yung higaan.
Kasi dami mo ng bini.
Bini-bini bilot siya.
Solid Ang gaganda niya, ang ganda ni Manolo.
Saan na yun?
Ano mo?
Ano, gusto mo na si Maloy? Maluyet. Ay.
Oh, ayaw mo na to ah. <laughs> Dito si Kuya Jun. Dito. Dito ko kita.
So guys, ayan na yung part 2.
Kuya.
So, ang kulit naman.
Aray ko naman kasi babalik ko na itong dito.
See you another next time. Bye-bye!